Shout out, good afternoon mga kalakotsero. So ayan po, medyo natagalan tayo mag-upload. So dito tayo naka, ngayon lang po ako nakabalik dito sa Seawall dahil sobrang busy sa pwesto ko sa Barotac. So ayan po, basta Pares dito sa Seawall. So ayan po, araw ng linggo. Ayan. Uh, medyo konti pa yung tao. Ayan po. Araw ng linggo, June two. Mm, so medyo haggard tayo mga kalakotsero dahil uh, sobrang busy, no? So kasi may twenty-four hours na yung isang pwesto natin. Isang pwesto ko sa Barotac. So ayan po, medyo tatlong uh, dalawang cart at saka isang uh, pwesto yung uh, inasikaso. So kaya medyo uh, busy.